Pinangunahan po ni Executive Secretary Salvador Medialdea ang paggunita sa ika-155 anibersaryo ng kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio ngayong araw na ito.
Ipinaliwanag naman ni Secretary Medialdea kung bakit hindi nakadalo ang Pangulo. Ito naman ay para matutukan ang pagkakahuli kay dating Bayan Muna Representative Satur Ocampo at 17 iba pa. May report si Daniel Manalastas live. Daniel?
Alex, Cathy, ginugunita ngayon ay ika-155 kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. Si Pangulong Rodrigo Duterte sana ang panauhing pandangal dito sa Caloocan City, subalit hindi nakarating ang Pangulo dahil kinakailangan niya magtungo sa Mindanao para puntahan ang isang insurgency problem ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo. Gayunman, si Executive Secretary Salvador Medialdea ang nagrepresenta sa Pangulo. Nag-alay ng bulaklak si Medialdea kasama ang iba pang opisyal ng pamahalaan. Bukod kay Medialdea, dumalo rin sina DILG Secretary Eduardo Año, DepEd Secretary Leonor Briones, Cabinet Secretary Carlo Nograles, AFP Chief of Staff Carlito Galvez, National Security Advisor Hermogenes Esperon at iba pa. Sa isang ambush interview, sinabi ni Medialdea na tututukan ng Pangulo ang nangyaring pag-aresto kina Bayan Muna former Representative Satur Ocampo at ACT Teachers Party List Representative France Castro dahil sa reklamong human trafficking. Gayunman, ayon kay Medialdea, tinitingala ni Pangulong Duterte si Andres Bonifacio bilang isang idolo. Narito ang pahayag ni Executive Secretary Medialdea.
As I said, bata ang mga involved dito and it's something to look at. Pagkaalam ko about dun sa mga nangyayari kanila Satur ngayon, yung
Ano punta niya?
hindi naman, nandun lang siya sa area lang just to attend to it, see to it, what's really happening. He regards it as one of his idols. Maniwala kayo sa akin. Gusto niya ito.
Ayon naman kay National Security Advisor Secretary Hermogenes Esperon, may ilang bibisitahin ang Pangulo sa Davao City. Gayunman, aminado si Esperon na seryoso ang kaso nila Ocampo. Matatandaan na harang si Ocampo at Castro sa Davao del Norte sa isang checkpoint matapos may dakpin umano na grupo ng mga kabataan lulan ang mga van. Ayon sa pamilya ng mga kabataang nasagip, ay labag umano sa kalooban ng kanilang mga anak ang pagsama kina Ocampo at Castro. Narito naman ang pahayag ni Secretary Esperon.
He has to meet many more people in Davao.
Ah, meron ba, sir?
Yeah. Hindi lang naman dahil doon, meron siyang kinancel pa sa Manila na iba.
Ah, talaga.
Yeah, but I hope that that does not diminish the importance of the Importance and valor of Andres Bonifacio. When you pass a checkpoint at something like 9 o'clock to 10 o'clock, and you are in several vans, naka-van sila eh. Tapos ang laman pala mga bata, magsususpetsa ka.
At yan muna ang pinahuling balita mula rito sa Caloocan City. Balik sa inyo dyan, Alex and Cathy.
Maraming salamat, Daniel Manalastas.